Okay, one, two, three.
Ito, tayo nga daan sa barko lang.
<laughs> So ito na, nabuksan na natin, guys. Eh, meron siyang emblem. So, Sagmit pala to na Venom Evo. <laughs> Woo! Hello guys, magandang morning! Baw, are, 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 may paobra sa aton si migo ta, PedaLangga. So, ito yung unit niya. Ayan, dalhin natin dito sa sulod to. Dal-on ta daw kay para at least maumpisahan ta na. Baw, lintik kabug-at sang animal. Yan yung karton, siguro ang bug-at mo. <laughs> Una, cut muna natin yung igot, siyempre, na, apo. Uy, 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 uy. Oh, apa? Nan. Eh, piyak be. Excited ka na, wow. Wow, excited ka na. <laughs> Yari puta, kita rin na, rin na, rin na, rin na, rin na, rin na. Buksi, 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 buksi. Agay! Alo, nami sa. Nami, oh. Agay. Sabi, no? Ano yan isa, wow? Butong to, wow. Okay, one, two, three. Yari, magaan-magaan gali. <laughs> Sige na, okay na na. Thank you, thank you. Alo, damo spare ba? Oh, may mga clutch pedal, sapatos. Sana all. Ano? Waya, joke lang. Helmet. Sapatos sa ulo.
Gago!
Usloon ta muna, guys, ang iya gid nga gulong-gulong mo para at least masimbol na naton. Tanggalan natin yung wheel set niya. Medium pala to, guys. So, dito na natin makikita kung anong brand to. Ano kayang brand to? No? Ah! <laughs> Anami. Ba, ano yung carbon? So ito na, nabuksan na natin, guys. Eh, meron siyang emblem. So, Sagmit pala to na Venom Evo. Bobila tibay, ah. So, yung gawin natin, dali. Faster na. Kabit na natin yung mga accessories nito para at least makatayo na. So, bali ang iyang upkit gali, guys, group set gali ay 105. So, ito yung 105 niya na RD. 105 crankset. Yung STI, ganun din. Pero hindi pa natin nakabit. Naka-integrated to eh. Pero, no, agay. <laughs> Pero, nan, yari puta nga pormahan nyo. So, ito pala yung saddle niya, mga guys, ah. Ayan, ganda. Sagmit din yung brand niya. Ako na lang iyang wheel set sa may atubangan. So, naka-thru axle to, mga guys, no? So, bago niyo ikabit yung inyong mga axle, siyempre lagyan natin papadadlong para iwas tayo balda o magpilit bala yung mga axle, oh. Yun. Siyempre, power tools, Allen. Tapos, huwag masyadong higpit na higpit. Ganun-ganun ka, ha? Ayos na? Natin muna kung anong laman nito. Op! Yari po, tang yung accessories dito.
Yun. Tapos ito, ikakabit na natin dito sa ilalim. So ito na plaster na natin guys ang iyang STI sa pag-setting. Ayan o. Grabe, ganito yung forma niya sa may gilid. And then yung susunod na lang natin yung bar tape niya. And then yung kanyang pedal. Tapos pangabit na rin natin ang accessories niya. Ito pa. Ang crank boots ba tawag dito. Tapos yung mount na para sa iyang speedometer. Ito yung mga bar tape niya. Ayan. Ganda. Uy. Tara, kabit na natin. Yun, tapos sakto lang lang. Ito na yung forma ng bar tape natin, guys. So, need na lang tabunan diyo. Este ano diyo, butangan ta di tape. Maayong hapon gali sa tanan, ari gali ang owners sang aton bike nga. Ano gani, boss, oh, Venom Evo.
<laughs>
Kanami sang porma ya, boss. Oh, sa diin mo na nakuha?
Sa ano, DJ Cycle sa Marikina.
Kanami, boss. Promise. Maporma yung outfit yung blow na.
Tapos sa pagkahero, no? Natumtan ko na yung taan sa barko lang.
<laughs> Idol, idol ah. So, ito muna guys, bago natin ikabit yung clutch pedal niya, make sure meron tayo dito grasa.
Ang iya gini ang persa ya.
So, ito, lagyan muna natin ng grasa guys, bago natin ilagay. Ganda ng crankset ni Idol, oh. 105, oh. <laughs> Yun. Nice one. Good siya, nice, ah. Pwede na.
Yo, tatak Jboy Works.
<laughs> Thank you, thank you, thank you. So ito na guys, natapos na natin yung segment ni Idol na road bike Venom Evo. So bagong labas. Yung presyo, boss?
49,600.
49,600 sa Manila yung naging kuha. So ito na yung forma niya. Ito yung angas sa akin, boss, oh. The best, oh. Ang iyang rigid na, no?
Oo.
The best. Tapos naka-integrated pa. 105 hydraulic. Yan. Tapos crankset. Quality. 50 siguro yung pinakamalaki nito, no? 50/34. Yung likod, 12 na.
<laughs>
Hey! Ayun na, may isang porma eh. Boss, madamo nga salamat.
Thank you, thank you, thank you.
Oo.
Shout out na sa mga followers ni Boss J-Boy. Siyempre sa mga followers ni PedaLangga.
<laughs> Wow.
Yeah.
Idol, idol. Sa mga wala pa ka-follow gali kay PedaLangga, please follow ang page niya. And then, basi magkita na kamo sa dalan, lantawa bala.
Sir. Agay! Gatugo!
<laughs> Thank you, thank you. Halong, halong.
Oh, karon na, kita na kita karon.
Ayos, ayos.
Sige. Sige na, baliwaw.
<laughs> Bye-bye.